Yaman ba ang papasaya sa atin? Of course, gusto natin na mayaman tayo. At the same time, masaya, di ba? Kasi hindi naman lahat ng mayaman masaya eh. At hindi lang naman lahat ng mahihirap malungkot. So they don't actually go together. Yung yaman at saya at pagiging mahirap at lungkot, they usually don't go together. Kasi depende sa values ng tao. Depende dun sa magpapasaya sa kanya. Ano ba magpapasaya sa'yo? Pwedeng mayaman ka, wala yung pamilya sa'yo, nag-away-away kayo. Pwedeng mayaman ka, pero may sakit ka. All of those things, hindi nabibili ng pera. Therefore, ang gusto natin is mayaman tayo, at the same time, masaya tayo. Isipin natin, yung yaman natin, hindi naman natin madadala after life. Wala pa kahit na isang tao na nadala niya yung kayamanan niya after life. Wala, di ba? So, ano ang ibig sabihin nun? Ang ibig sabihin nun ay yung yaman na kinreate natin dito sa mundo ito, merong purpose si God para doon. At yun ang magpapasaya sa atin, yung na-fulfill natin yung purpose natin. So, kung nagpapayaman tayo, ang tanong is, bakit? Bakit ka nag-accumulate ng wealth na hindi mo naman madadala after your life on earth? Bakit mo ginagawa yon? May purpose siya, di ba? Kasi kung nagbi-business ka, nagpapayaman ka, it is more than enough than what you need here on earth. Kaya mo ginagawa yon kasi marami kang matutulungan to create jobs, to be able to bless other people. Kung ginagawa mo yon according to God's plan and purpose for your life, ikaw na ang pinakamasayang tao.